Kuya, magkano po ang pinakang bayad namin papunta ng Manila Bay?
Ah, balikan nine hundred.
Ah, balikan, nine hundred po mga ka-amazing. Ah, guys, andito ako ngayon sa Sandek, ang ibabaw ng Peñafrancia siyete, ang Star Horse Shipping Lines Company. So guys, uh, pakikita ko sa inyo uh, ang Peñafrancia fifteen, ang bagong barko ng Star Horse Shipping Lines. Uh, papasyalan uli namin, then magdadala kami ng foods uli. Kasi nung nakaraan, nagdala kami ng foods, eh hindi kami nakapasok. So ngayon, may pagkakataon kami makapasok sa loob at makuhaan ng video ang kalooban ng bagong barko na Peñafrancia fifteen. So guys, uh, syempre, uh, yung mga iba doon na ginagawa ay makikita rin natin kung paano pinalalaki at pinagaganda ang barko Peñafrancia fifteen. So guys, uh, syempre, of course, uh, shout out sa inyo mga viewers at sa mga bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe and syempre, yung notification bell. Huwag mong kalimutan i-hit para maka-update ka sa mga darating pang ibang videos. Kaya guys, uh, shoutout na rin sa guys, eto na.
Ginagawa mo.
Abangan nyo, darating na. Eto. Isang mapagpalang umaga sa inyo guys. Andito kami ngayon sa labas ng shipyard guys. Uh, nakaprepare na yung aming mga dadalhin foods para sa mga crew ng Peñafrancia fifteen. So kami na magdadala ng kailangan foods dahil hindi pa sila applicable na makapunta ng Kati. So ando muna sila nakaangkorahe sa Manila Bay. Kaya kami naman ang nagpe-prepare kasama mga officers namin. So yung mga foods na dadalhin sa kanila po good for one week kasi may mga pwede namang i-stock lalo na sa mga freezer. Ito mga ka-amazing ang kahabaan ng Navotas Shipyard. So makikita ninyo, uh, halos makikita natin dito is shipyard, mga barko nasa tabing dagat. So mga ka-amazing, ang pupuntahan namin ay Manila Bay, andun ang Peñafrancia fifteen. So ang pinakamadaling daan para makarating doon is pupunta kami sa Tondo, uh, doon sa Port of Baseco area. Yun ang pupuntahan namin. So sa side na yon, merong mga bangka na pwede sakyan para mapadali ang punta sa Peñafrancia fifteen. So kasi kung halimbawa ay pupunta tayo sa iba pang lugar ay medyo mapapalayo. Kaya mas madaling pumunta ay dito sa Baseco, Barangay Baseco ng Tondo. Mga ka-amazing, andito na kami sa Barangay Baseco. Uh, ito ang port of area ng Manila. So mga ka-amazing, uh, ito nakasama ko mga officer ko, si Chief Rico. Shout out sa Chief Rico. And syempre dito pala sa Baseco, mga ka-amazing, makikita natin ang problema sa kalsada. Oh. Medyo wala namang ulan, uh, medyo binabaha sila. So mahirap mga ka-amazing kung lalakarin nga talaga ito, uh, magkakasakit tayo kasi usukay na yung sakit na makukuha natin sa maruming tubig. Kaya sa mga taga Baseco, ingat po kayo dito, uh, lalo-lalo na po sa mga inyong ginagalawan, uh, bawal po magkasakit. God bless po sa inyong lahat. At andito na kami mga ka-amazing. So uh, ipiprepare na rin namin yung aming mga daladalang foods para sa mga kasama namin. So andito na rin guys yung mga bangka, uh, andito na rin mga bangkero naghihintay sa amin para idalhin yung mga iba pa namin mga pagkain na dadalhin. And syempre, eh, ipapark na rin dito ang sasakyan ng aming officer. Kaya ito, oh, naku, nagagalit si Manong. Yan, mga, Manong, uh, puso mo, uh, uh, yung officers namin, eh, ipapark na maayos yan.
Ginagawa mo.
Huwag kang magalit ha. Uh, <laughs> Peace tayo, Manong ha.
At nang makarating na kami dito ay binidyo ko ang kapaligiran ng Baseco. Oops! May batang naglalangoy. Oops! Labas tuto. Op! Oy! Eto na. Nagpakitang gilas na sa amin yung bata. So, Totoy, wag pakita po Totoy ha. At syempre, dumating na yung aming bangkang sasakyan. So, yung aming mga dalang mga foods na ilalagay sa Peñafrancia fifteen ay ready na para makapag-prepare na rin kami ng pag-alis dito. Uh, uh, halos marami na rin tumulong sa amin para maisakay lang yung aming mga daladalang mga pagkain. At habang waiting pa kami mga ka-amazing, eh, naisip kong interviewin si Manong na bangkero para malaman natin kung anong side niya, kung magkano kinikita niya sa biyahe niya sa bawat pasahero. Kuya, anong pangalan mo?
Miguel.
Uh, Miguel, siya. Shout out sa iyo, Sir Miguel. Uh, siya po yung mag magdadrive nitong bangka na sinasakyan namin papuntang Manila Bay.
Ah.
Kuya, magkano po ang pinakang bayad namin papunta ng Manila Bay?
Ah, balikan nine hundred.
Uh, balikan, nine hundred po mga ka-amazing. Uh, so, four fifty papunta doon, four fifty pabalik.
four fifty. four fifty balik.
At yun mga ka-amazing, uh, ngayon inalaman natin kung magkano ang pinakang ferry niya papunta doon sa Peñafrancia fifteen sa Manila Bay, kasi nandun ang doon nakadaong ang barko na Peñafrancia fifteen. So
Ang singilan talaga doon, dalawang daan isang tao.
ayun, uh, yun, nalaman din natin.
Oo, per tao ah.
Uh, uh, per head is two hundred pesos. So yung kinikita din ni Kuya ay sapat din para sa kanya.
Nakatipid.
And syempre yung mga mananakay eh, nakakatipid pa dahil uh, for, uh, sa ngayon uh, special muna kami dahil tatlo lang kami napupunta doon, kaya sa special namin yon is nine hundred balikan. So kung magpe-per head kami, kailangan marami kami para maganda-ganda rin ang takbo ni Kuya.
Pera.
Yun, salamat Kuya.
Oh, sige, sige. Dali natin tubig.
At syempre yung katabi namin, uh, hanggang tatlo lang siguro silang sakay doon, uh, sila na ang aalis. So ingat kayo mga sir. Una kayong aalis, huli din kayong dadating. <laughs> Peace po tayo, peace.
At eto mga ka-amazing, uh, after na mailagay na yung mga gamit namin, so ang ginawa ni Kuya ay sinagwan muna, papalayo sa tabi. Gawa kasi ng kung i-start niya nga naman yung pinakamakina niya, so may tendency na masira ito dahil nasa mga batuhan pa kami. Kaya medyo malalim muna ang pinuntahan namin. Uh, after nun, uh, yun, si Kuya mag-i-start na siya ng kanyang makina. At yun mga ka-amazing, binabaybay na namin ang kahabaan nito uh, papuntang Manila Bay uh, para makapasyal lang kami kay Peñafrancia fifteen. So makikita natin dito uh, iba't ibang uri ng barko, mapamaliit man o mapamalaki, maging cargos o passenger. Yun, at kalimitan is tugboat ang mga narito, yung mga bangkang di motor. So halo-halo na sila dito. Uh, dito lahat nakaangkorahe ang mga barko na siguro yung iba ay inaabyad pa sa mga marina, sa Coast Guard, kaya halos sila dito muna nanggagaling. Dito muna sila mag-umpisa. Halos matanaw na rin mga ka-amazing ang Peñafrancia fifteen. So halos thirty minutes din kami nagbiyahe, makarating kami dito sa Manila Bay. So yung iba namin mga kasamahang crew ay naghihintay na rin para sa amin dahil sa mga foods namin dadalhin.
At iyon, andito na kami ngayon sa loob ng Peñafrancia fifteen mga ka-amazing. So makikita natin dito medyo may kalat pa dahil galing itong Korea. Uh, may mga container dito na uh, kasi uh, pag galing kang Korea, so uh, malimit may, may ganyan mga container kasi mayroong water supply para sa mga pagbiyahe nito ay meron kang pagkukuha ng tubig. So yan naman ay mga ka-amazing ay malilinis pa. Uh, so sa haba ng biyahe, uh, pagdating dito ay i-repaint pa to, pagagandahin pa ng husto. Kaya kalimitan mga ka-amazing, pag galing ka ng Korea, uh, pagdating dito ay kung maganda na sa Korea ay pagagandahin pa rin dito sa Pilipinas. Yan po ang kalimitan sa barko na nanggagaya ng Korea ay pinagaganda pa ng Star Horse Company para sa mga pasahero natin na nagtatangkilik sa Star Horse Shipping Lines. So at ito naman mga ka-amazing ang pinakang C R ng mga pasahero natin na magsi-C R dito sa mga palikuran nila. So ito mga ka-amazing ay second deck. So andito rin yung mga V I P. For reclining lang mga ka-amazing, uh, V I P one, uh, reclining lang muna ang makikita nyo dito sa second deck. At saka yung sa likod dito, uh, reclining pa rin para sa mga passengers natin, uh, makomfort sila dahil presko or safety sila sa pagdating dito sa loob ng V I P. And syempre, uh, doon sa third deck naman ay magkakaroon din man doon ng isa pang kabina o higaan ng mga ano pa, mga passengers natin. So ito, ito yung third deck. So ginagawa pa ito, uh, dinagdagan pa ng isang deck para magkaroon pa ng pwesto ang mga mananakay natin dito sa Star Horse Shipping Lines. And syempre di mawawala, dito tayo ngayon sa pinakang pilot room uh, ng ating mga may kapitan na gumagalaw dito sa loob ng pilot room. Uh, syempre nakakapasok tayo, nagsabi tayo sa ating master, uh, pinagbigyan naman tayo. At yun mga ka-amazing, maraming salamat sa panonood nyo and God bless sa inyo lahat.